Yo, what's up mga dudes? So, araw ng Sabado at tayo po ay lalabas. Punta tayo ng airport. Sa Wellington meron tayong importanteng susunduin. So ayan. Sarado muna natin yung pinto. Wala tong lock, tol? Walang lock?
Oh, hindi naman tayo maghapon.
Oh.
Maggas ka pa, hindi na.
Ha?
Maggas ka pa?
Full ito eh. Dalawa lang yung bawas nito eh.
Ate, magano lang po, magas na ako.
Oo. So yan, dalawa yung una ka na. Doon tayo kita sa ano? Sa Paraumo.
Paraumo?
Oo.
Eh di, sabi ko, gas na lang siya dito malapit para hindi na papasok ng Paraumo.
Hindi kasi may bibilhin nga siya doon.
Ay, may bibilhin ka?
Oo.
Tara, magas muna ako dyan.
Okay. So yung dalawang sasakyan dadalhin namin dahil may susunduin din siya sa airport at ako rin. So, yan. Si Blue Beetle yung dala natin ngayon. Ayan. Okay, kita kits doon mga dudes.
Sandy Oliverio, the best.
Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Guys, nandito na kami sa airport. So, matagal lang kami maghanap ng ano, ng parking. Kaya paikot-ikot kami. So, ito siya. So, ito siya yung ano, maulan pagdating namin dito. Sobrang ulan, ayan, no. So, andun banda yung airport. So, wala pa. Ayun, ay, yung airport, yung arrival. So, pupunta kami doon. Wala pa yung sinusundo namin dahil 2:40 pa yung ano. So, maulan. Maulan. Kaya dito muna kami nag-stay sa loob ng sasakyan. So, ilang minuto pa ba? Almost 15 minutes pa. 15 minutes pa. Antayin namin bago kami lumabas. So first time kasi namin dito sa airport sa Wellington eh. Kaya yan. Ang ulan na ngayon dito sa Wellington, ewan ko sa Otaki. So, wrong timing.
So mamaya uli, ituloy natin ang ating video doon sa loob ng airport. Ayan. Andyan na, kabababa lang ng aming susunduin. So naglakad kami muna para kasi pag diretso pick up, hindi mabibidyuhan. Yan. Medyo maulan talaga ngayon dito sa Wellington. Yan tol. Bye. <laughs> Puta, lumakas ng ulan ha. Ayan guys, inabot na kami ng ulan. Basa na ako. Ito na yung airport. Ayan siya. Daan na kami. So, dito yung pick up. Ah, ito may bayaran din pala oh. Ayan. So ayan oh. Oh, yung aking pantalon, basang-basa. Ayan. Ayan. So mamaya uli. So, ayan sila. Ayan. <laughs>
Ngayon,
Si asawa.
hindi niya.
So ayan. Kita nyo na yung kasama ko. Asa na si ano? Oy, kumusta? Ano pa sa loob?
Hindi pala alam kanina pa ako tumatayo sa gilid.
Ayun, kaya. <laughs> Kasi hindi niya alam. Kasi doon siya nakatingin. Eh tayo, ang bilis natin eh. Yan guys. Mga doon, andito na yung aming susunduin. Then yung kasama ko, hindi niya nakilala. Hindi niya nakilala yung kanyang ano, partner. Yan.
Hindi ko maupa dahil pang ko.
Hindi ba tayo pwede pumasok? Naiihi ako eh.
Pwede ka pumasok.
Morning.
<laughs>
Nakuha pa ba yung hopya ko?
Ha?
Nakuha yung hopya. Bawal daw ang baboy eh.
Bawal yung baboy?
Bawal yung flavor na baboy. Mahigpit na sila pagdating sa port.
Hintay na lang kayo dyan.
Ay, gano'n?
Kuha na kami ng sasakyan.
Mm. Pero ihanda nyo na lang ito. Saan ba tayo dadaan? <gasps> O sige, sige mamaya. Ayan, ayan yung aming sinusundo.
Dalawa lang.
Dalawa. Oh. So ayan. Andito po kami sa Paraparaumu at kakain muna. Siyempre, ito yung ating sinundo sa Wellington Airport. Ayan.
Saan ako lalabas?
Diyan na. Sige na. Bilis. Ila kita. Bilis.
Saan? Saan?
Doon, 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 doon. Hindi dito ay yung ulan, hindi dito nakakalagnat yung ulan. Wala yan.
Ay, sakit nga yung ulo ko eh.
Ha? Hindi.
Hmm.
Sisipunin. Ay, malayo pa rin ito. Balak na.
Sakit nga yung ulo ko eh.
Hindi nakakalagnat ang ulan dito.
Punta tayo ng River Sports School. Tamang sales ngayon.
Oh, pwede. Sige. Sige, wala naman tayong pinagkagastusan eh.
Oo.
<laughs> Ayan oh.
Sahod tayo ng ganito eh. Tapos,
Ayan yung sinundo namin sa Wellington Airport. So, ayan, nakatalikod. So kami ay kakain muna.
Hindi, sexy.
Oo, sige. Kain muna kami. Kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway naman kayo dyan, oh. Oh.
Ay, ano mo ako?
kaway sa mga Pilipino dyan.
Ayan, oh. Shout out, shout out.
Pilipino.
Sana may pagkain pa. Okay, dito kami sa mall.
Hotspot pa ba?
Magcha-chow lang, magcha-chow. Pagka hindi pala, pagka wala nang pagkain dito, doon tayo sa KFC. KFC na lang pagka wala na dito.
Wala sa bago.
Ayun lang. <laughs>
Hotspot nga.
Ay. Sige, mamaya.
Pambili lang ng tsinila.
So, ayan kami, kakain muna pero wala pang pagkain. So, 15 minutes pa raw. Saan yan? Dito yan sa Paraparaumu. Ayun o, yung pangalan. Sushi. Sin Sushi.
Okay na.
Sige.
Sige, diretso. Titigil yan.
May car pa, may car.
Sige. Ah, sige, sige.
Oo, titigil yan.
Hindi, hinto yan sila.
Ay, hindi.
<clears throat> Saka hindi.
Sabi ko pala siya.
Ginagalang dito yung naglalakad. Ang ganyan, diretso yung sasakyan ng mag-ano,
Ayan. Nag-grocery muna. Kasi baka pumayat.
ayaw namin pumayat.
Fuck you. Charot.
Nag-grocery muna kasi baka pumayat siya. Ayan. Pagkain namin.
Meron daw silang cook.
Tuloy na naman tayo di ano. Dami yatang nadampot ah.
Meron na daw silang cook.
Ayan. Ang sasakyan natin.
Ano ba ito? Saan ko iwan yung Christian?
Ha?
Ang dami na yung nadampot!
Pili tayo ng isang fridge ulit. Yan kasya doon sa fridge.
Malamang. Ay! Michael, puno pala dito.
Ayun lang, puno. Doon na yun sa loob.
Hindi, doon sa labas.
Doon na sa loob. Ayan.
Doon sa front, di ba si Kedik mag-drive?
Bakit puno? <clears throat> Andiyan eh, pasok mo na.
Madurog ang prutis.
Sige, pasok.
Kawawa naman to. Oh my God.
Yung pasalo. Ayan, nandito na kami, kararating lang sa aming ano. So,
Di wow.
ayan. <clears throat>
Ay, si Mrs.
Namalengke na kami.
Si Rico.
Saan mo nga ako?
Rico, Rogelio nga na yan. Rico.
Saan mo? Sige. Sige.
Mas dali eh.
Ayan.
Ante, Michael.
Oo. So, ayan. Mga pinamili namin kasi baka pumayat si Mrs.
Ang hirap dito, walang ano.
Mahirap.
Eco bag.
Taas mo lang.
Ay.
Kasi iabot ko yan dito lahat kay Mindy. Dali, tol.
Ba, nag-vlog ka?
Oy, tol. Oo. Ayan si Mrs. Annalyn.
Hello.
Annalyn.
Hello po.
Yung kasama namin.
Welcome, welcome.
Mas ano yan?
<laughs>
Mas bata sa'yo.
Oo nga. Ay! Oo nga.
<laughs>
Sana yung pasalo. Ay, ito pala, naiwan ko yung ano eh.
Anong klaseng
Ay, ayaw niyang tanggapin, tol. Ako, tol, dalawang dumayan.
Ito pala yung
<laughs>
naiwan?
pasalubong ko naiwan, oh.
Naiwan niyo kanina dyan.
Ah, ibig sabihin dalhin mo dapat yan?
Oo.
Oo.
Ayan, oh. Kunin mo.
Paingin yan mamaya. <laughs>
Kunin mo.
Pakaang-kaang ah.
Kunin mo, kunin mo. Ayan, yan.
May kapalit yan.
Ayan, pasalo. Ayan.
Hulod patay naman yan.
Oh.
Hindi, meron yan. Ayan, pasalubong natin sa ano, misis natin. Ayan.
Hindi wow.
Oh. Sige na.
May 60 na ngayon eh. Paswap mo na. Charot. <laughs>
Ah. Ayun, 16 yung sa kanya. Kumuha din siya.
Ah, di ba? <laughs> Ano pangalan niya?
Rico.
Oh, di ba, Rico? Palit tayo. <laughs> Joke lang.
Roy G.
Sige.
Oh.
Gabaw. Gabaw.
Joke lang, thanks.
Ayan. O ayan, yan ang pasalubong ko sa kanya. Pasok na sa loob. Dali.
Tayo mo na, uy.
Dali tol, ilagay ko lang to rito. Yun lang mga tol, andito na kami sa kwarto, so bye-bye.
Ikaw pa talaga. Subok-subok na.
Ayan, oo.
So, dito na to. So, ayan, i-unboxing niya na yung kanyang cellphone.
Ano to?
Charger.
Paano to?
Ito.
Lo.
Hindi, ito na lang. Ito.
Saan dito?
Oo, putasin mo na lang yan. Ay, ayan pala oh. Yan yata. Yan, pwede naman.
Paano ba? Lo. Baliktad. <gasps> Is this real?
Wow!
Charing.
Wow! Ayan.
Tatanggalin to? Ah! Charing. Tapos, parang maliit lang siya, no? Kasama to?
Binili ko rin yan. Dalawa yan, yan yung isa. Buhayin mo muna.
Nakakatakot hawakan eh. Ano to? Ba't may ganyan?
Ano yan?
May drawing-drawing pa.
Okay lang.
Pangit. Ang OA naman.
<clears throat> Hindi yung isa yun, may plain eh.
My <laughs> sweetheart. Yak, ang corny. <laughs> My sweetheart, very nice. Yay. Bubuksan ko. Long press, no? Kakatakot naman.
Hindi ko pa alam kung ano yan eh.
Ito yan. Ay siya.
Hindi ko pa alam kung paano yan.
Paano ba?
Yun nga yata. Ito. Hindi, yung isa.
Maliit?
Yan oo.
Eh, ano to purpose nito?
Baka yung volume.
Uy, paano? Baka di mo naman chinarge to.
Baka bubukas na, hindi ko pa alam.
Ba si Papa. Baka ito.
Ayun.
Ah! Charing, charing.
Ayan, ano yan? Anong iPhone? Anong iPhone ba yan?
Anong iPhone? Saan ba ito nakalagay?
Dito.
Ayan o.
Ayan. Ito pala eh.
iPhone. iPhone 15. <laughs> Tanong-tanong pa eh.
Siyempre, kailangan na kano.
Alam mo naman.
Ay, ayun pala mga dudes, iPhone 15 pala to.
Hindi wow. Alam mo naman yan.
Made in China.
Dali ko. I like the color. Ayan talaga siya.
Yan, di mo itatanong yung presyo.
Ito pala, timbang to. Hindi na. Kasi meron ng iPhone 16 ngayon eh. Ipapaswap ko na to. <laughs> Paano to? Hindi na tatanggalin to?
May magnetic yata yun. Magnetic. Di na, magnetic yung pag nag-charge ka.
Oh, parang ganito yun sa friend ko eh. Pilipinas. Ganito yung cover nila. Pero friendly, ano daw to? Ano masabi? Yung ano ang ano nito. Ganito yung kay Ana eh. Hello. Oh la la. Oh la.
Ayan.
Oh la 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 la.
So, happy? Happy na.
Siyempre, masabi ako dahil nandito ako. Bonus na lang tong mga to.
So, happy daw siya, happy. Okay. Okay. So, see you next video.
Merhaba.